Good morning, mga kaababing! Hello guys! Outfit check kay manglakaw karon. Gubot kaayo ang balay, mga kaababing. Bahala na siya diha, mga kaababing. Ano yung mong i-deliver karon, mga kaababing? Lang sa namo amo ang balay nga perting kalata, mga kaababing, kay wa mi panahon pa manglimpyo. Patrick! Bye-bye! Tara. Ag human na mag-deliver, mga kaababing, diri na sad ta sa atong trabahoon, mga kaababing. Nud, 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 nud. Para makapalit og binlod. Nod, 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 nod. Aron makapalit og binlod. <laughs> Ay. Pugi ang pobre, mga kaababing. Oh, di ba? Dili na po tagamito na po nato niya itong mga daliri. So, gilungag na kong duha ka mais, mga kaababing, kay sayang kaayo atong kaunon dara o duha.
Hoy, pwede ba? Huwag mo tawagin killer ang ama mo. Ano gusto mo itawag ko sa kanya? Killer ang ama mo!
Kaon ta.
Latang dede! Kuwowo! Wala akong suso! Nabilasa!
So, pagkahapon ana, mga kaababing, gilat-an ako ning bayabas, mga kaababing, kay himuon nato ni guava jam. So abang lang mo sa akong next video, mga kaababing, kay magbuhat tag guava jam. So mao lang sa ni for today's video, mga kaababing. Thank you for watching. Bye.